Kailangan makalima ka. Teka lang.
Para patunay na gumagano siya, yung normal lang.
Oh, teka lang, dali. Para? Para patunay. O sige, lima daw. O.
Lima.
Gina?
Game na. Wala, <laughs> isa wala.
Ulit, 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 ulit.
Di ba? Yung kamay niya, tingnan mo.
Ulit, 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 ulit.
Puro ulit eh.
Oh.
Wa.
Ulit, ulit, ulit.
Ako. Uy!
Ikaw din eh.
Ulit, ulit, ulit.
Oh?
Ulit, ulit. Ulit, ulit.
Yok, sipa tayo, yok. Malipad na magsipa nito one,
One, two.
Mabuti na ako. Hirap. Ang galing eh, no? Hindi naman ako matatalo ah. Diba?
Wala nabubuto si Boy Kulot ah.
Mataas nga. Up in the air.
Sige, mataas.
Nabutas.
All I wanna do.
O, patunay, nasaan video?
Dito naman!
Oh. Ba. Ba, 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 ba.
Oh! Manis! Ang binibidyo din, hindi yung galing.
Hindi, hindi naman nakita.
Rockstar!
Yung kamay. Yung kamay.
Yung kamay kasi ang binibidyohan eh. Hindi galing, hindi galing eh.
Grabe yung kamay, hindi yung mukha. Oh, watch me.